Ikaw ba dumaan ka na ba sa hirap?
Sobra po, mahirap po ako, probinsyanong tao po ako, eh.
Probinsyanong tao ka.
Oo, mm, hindi po ako Manila boy.
So, um, dumating ka ba sa point na na nagkaroon ka ng mga tsurot?
Taga Zambales. Charot. <laughs>
Ibig sabihin na kumbaga mga gano'n.
No.
Naging mapagbigay ka ba para lang sa pabor na gusto mo?
Ako po mabait, kung mabait naman yung isang tao sa'kin mabait din po ako, eh.
Nagkaroon ka na ba ng karanasan sa sa gay?
Um, honest po hindi naman po ako hipokrito, opo.
Talaga sa probinsya?
Sa probinsya po, opo.
Ilang beses? Marami?
Hindi ko na mabilang, hindi, joke lang. Joke lang, joke joke lang.
<laughs> Nakakainis 'to! Bihira! Bakit?
<laughs>
Bakit hindi teka muna, pero me marami na rin?
Hindi naman po sobrang dami, parang gano'n. Kasi po parang nangyari kasi parang ang babait ang bait nung tao sa'kin then parang ako na yung nag-give sa kanya na parang, "Sige kako, sobrang bait mo naman, natulungan mo naman ako sa buhay ko." Parang gano'n din.
Ah, naging ma naging mag-jowa kayo?
Hindi kami naging mag-jowa, parang sobrang maging magkaibigan tapos parang long time friend, parang gano'n. Tas alam ko naman yung gusto.
So, katulad katulad ko ba siya na ganito itsura, na babaihan or
Ay mas parang mas maganda ka po konti.
Ay, papasok ako kay Mark, kay John Mark.
<laughs> Wala ako hindi ako tumitingin sa ano, sa itsura. Sa ano talaga, mm, sa ugali po.
Talaga? Ah, sa ugali.
Opo.
So, sa saan ba ang probinsya niyo?
Zambales po.
Oh, ang ganda Zambales, napakaganda.
Opo, mga dagat po, opo.
Ma tabi sa tabi kayo ng dagat?
Opo, mga fifteen minutes po, pwedeng lakarin.
Gustong-gusto ko magkaroon ng ano, gusto ko tumira diyan sa may tabing dagat, totoo lang.
Hmm. <chuckles> Mhm.
Pero teka muna, pag-usapan natin yung yung kaibigan mo yung beki, wala siya hindi siya sa parlor nagtatrabaho, hindi siya gano'n?
Hmm. Di naman din po, nung time na yun.
Papaano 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 kayo naging
Kasi parang lagi ko siyang kasama, laging kung may mga ano, parang gano'n. Pa tapos minsan nalasing, dun yung unang nangyari tapos nalasing.
Ilang taon ka at that time?
Bata pa po ako nun, sixteen pa lang po ako nun, eh, time na yun.
Ah, sixteen ka pala, ilang taon siya?
Hindi ko po maalala kung ilang taon na siya, eh.
Pero yung gay na yun, ano itsura niya? Ah ah, bihis lalaki ba siya or katulad ko rin ba siya na malambot, effeminate or ano ba siya, naka nakadamit babae ba siya or something?
Ano po, eh, parang minsan nagbibihis lalaki, minsan nagdadamit din siya pang babae.